Alam niyo ba na bago pa man makarating ang mga Espanyol sa ating bansa ay maroon ng sariling script ang mga taga-Pampanga na kung tawagin ay kulit?
These writings originate from the uh, Indic script. They called it Brahmi. Mm-hmm. Same as the uh, the Indic script like the Japanjari, Kawi, Burmese, Hangul, Korean, Kulitan, uh, Kapampangan, Tagbanwa, and Baybayin. Those are the similarities of the writings.
Buhay na buhay ito sa pamamagitan ni Lucio Sison. Nagdingding rin ang probinsya dahil sa kanilang makukulay na parol displays. Nariyan rin ang kanilang patikim ng turon ni Kasoy na lahat ng parte ay edible. Kasama rin ang miniature artist na si Noda Munoz, tampok ang kanyang obra na miniature ng typical Pinoy house. Ilan lamang ang probinsya ng Pampanga sa nakilahok sa ikalawang taon ng annual North Luzon Travel Expo itong November twenty-five hanggang twenty-seven sa Camp John Hay. Present rin sa aktibidad ang makasaysayang syudad ng Vigan kung saan ipinakita rin nila ang tamang pagkain ng kalamay. Nakiisa rin ang birthplace of Philippine surfing ng bansa na Baler Aurora. Ngunit, hindi lang iyan ang sorpresa ng probinsya. Matitikman rin ang manamis-namis nilang suman at gumuguhit sa lalamunang lambanog. Sa Cagayan Region naman, matitikman ang iba't ibang peanut products at aakalain ninyo bang meron din palang rice chicharon? Habang sa Cordillera naman makikita ang mayamang kultura at maunlad na industriya ng kape. Binigyang diin ni D O T Secretary Maria Francisco na prioridad ng kasalukuyang administrasyon ang sektor ng turismo.
Initiatives like this are crucial in continuing our efforts towards elevating the status of the Philippines as far as tourism is concerned in Asia and the world, towards fulfilling our President's goal of becoming Asia's next tourism powerhouse.
Dagdag pa niya na ang sektor ang pumapangalawa sa may pinakamalaking kontribusyon sa ekonomiya na aabot sa four hundred forty billion pesos at binigyang diin din niya na makalipas ang twenty-four years, ang Pilipinas ay nakaupo ngayon bilang Vice President ng United Nations World Tourism Organization. Binigyang pagpupugay rin niya ang mga rehiyon na kabilang sa Northern Luzon dahil sa dami ng kontribusyon nito sa pagdagdag ng bilang ng mga bumibisita sa bansa.
You are the gatekeepers of the Filipino identity.
Mula Luzon, nakiisa rin ang iba't ibang lungsod at lalawigan sa Visayas at Mindanao. Ang aktibidad ay nagbukas pagkakataon sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas na ipakilala ang kanilang turismo na nilahukan ng nasa isang daang exhibitors.
Joshmin Castaño,
Hershey Vallo.
Adrian Mas para sa Herald Express Balita.